Hello guys! Goedemorgen mga animal! So, ayan nga guys, ay uh, nag-snow talaga sa aming lugar. I think last night, no? Sobra yung snow, hindi nagtigil na nagtigil. Pero hindi naman siya makapal. So, three days ay hindi mag-ulan. So, mag-stay talaga ang snow ng three days. <laughs> three days lang kasi pagdating ng, na naman ng Sunday, mag-ulan na naman guys. So, at least ma-enjoy man lang ng aking Sarah ang first snow niya ba. So, ayan. Ay, Slipper, don't eat it. It's not the food. Kinakain niya yung <laughs> snow. Ito talaga kinakatakutan ko yung kainin niya yung snow, guys. Hindi kasi safe ang snow kainin. Lalo na kung hindi natin alam kung saan nagdaan yung snow bago ba nagpatpat ba dito. So, baka sumakit yung tiyan ni Sarah ba? So, ayun. Kung ano, kung halimbawa nakatira kayo sa mga farm, yan, tapos wala naman kayo mga kalapit ba? Yan, kapag makapal na makapal, eh, malinis, yun, eh, kainin niyo, try nyo. <laughs> So, ayun, guys. So, some area ay wala man masyadong snow. So, dito meron. So, at least na-enjoy man ang Sarah, oy. Natutuwa man siya dito sa her first uh, snow. So, yan. See you later. Yay! <laughs> Tara! Tara! Woo!
Hello! <laughs> Hi, Lieverd! Lekker wandelen. Huh? So, hello? <laughs> So, lekker? Zo, kom maar. Hello guys! Nandito kami sa playground. So, maganda yung panahon, may, may araw. Although nag-yellow nga talaga ang paligid. Sobrang lamig ngayon guys. So, ayan, buong uh, park ay puno ng <laughs> yellow. This is uh, Sarah's first time, no? Kaya hinayaan ko muna siya maglaro dito sa playground. So, ayan. Ah, ingat lang kami kasi medyo madulas. Kasi snow ba? Lalo na guys kapag umulan na. Yan, pag nag-melt yung mga snow, yun ang madulas. Yun ang delikado sa mga bikers, sa mga sasakyan, especially yung mga sasakyan dito. Hindi naman, yung gulong kasi nila, hindi pang snow. Kaya marami din aksidente kapag nag-i-snow dito guys kasi hindi nila napaghahandaan. Kasi every five years talaga nagkakaroon ng snow dito. So ngayon, yeah. Naku, nagtulo-tulo na yung sipon ni Sarah. <laughs> Punasan ko lang guys ha. See you later. <laughs> Sarah. Ginarga ko na ng pagadto ang ating Disney Princess. Napagod na natin Disney Princess. <laughs> Mara kami <laughs> Ay, nako. Ayan lang. <laughs> Wawa naman ang ating Disney Princess. Mapagod na ang mama. Wag lang talaga ang ating Disney Princess. <laughs> So, hello guys. Punta kami sa taas kasi inayayos na tong bahay. Pinapagawa na namin na unti-unti bago namin ibenta. So, inayos ni Lane yung pinaka-attic. Kasi, nini, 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 ito. Ito si Sarah gusto rin makigulo. <laughs> Kung saan ang nanay, doon din ang buntot. <laughs> So, <laughs> ito yung, uh, uh, oh, lumuwag dito sa, ano namin, guest room. So, ito yung guest room, guys. Paayos pa yan ng, uh, ayusin pa yan. Come on, Revert. Punta tayo sa attic. Halika dito. Dito, guys, uso ang attic. Yun yung extension, no. So, ipakita ko sa inyo. Sarah, go. Go na, Revert. Ay, kagaling. Oh, sige. Ang lakad, ang bagal naman ng Sarah. Come on na, Sarah. Ang dali. Mm. So, ayun guys. Naayos pa. Magulo pa talaga siya as in. Kasi, naabutan kami ng winter guys. Kaya, talagang inano ni Lane, uh, pinurso niya talaga na matapos ito, ma- ma-install tong ano, salamin na ito ay bago. So, oh my God, yung aking anak. Oh, yeah. Okay, give ito, mama. Come on. So, ayun talaga guys. Buti na lang si Lane. Marunong talaga siya sa carpenter. Yun talaga ang profession ni Lane. So, less talaga kami ng bayad talaga guys. Kasi sobrang mahal dito ng carpenter, no? Kung sa Pilipinas, ang carpenter ay isa sa mababa ang uh, mababa ang sweldo, no? Kasi carpenter din ang tatay ko. No? Pero ang carpenter dito guys ay hindi ganun kahirap. Kasi it depends kung ano yung uh, mm, kung all-around carpenter ka ba, mason, or ano, alam mo yon. So, doon ka talaga magfo-focus kung ano yung field mo sa carpenter. Carpentry, I mean. So, dito guys, malaki ang kita ng carpentry. Ang mga carpenter ay kumikita ng per oras ng forty-five euros to fifty euros. Yun po ang kinikita ng carpentero dito guys. Malaki ang kinikita nila per oras. Kung magtrabaho ka dito ng eight hours, no? Si Late kasi nag-work siya ng eight hours, no? Pataas.
Malaki ang ano niya, ang kita niya. Pero malaki din yung tax niya. Yun lang guys, doon lang nagkakatalo, no? Malaki yung per oras niya. Malaki rin syempre ang kuha sa kanya ng tax. Yeah. <laughs> Hindi ka talaga yayaman dito. <laughs> So, ito dati, ang pangit ko dati. <laughs> Buti na lang, binago talaga yung ganito. Maganda to sa summer kasi ma-open namin ng paganto kung gustuhin namin or ma-open namin ng paganto, pataas. O, 'di ba? Ma-open siya sa taas lang. Kasi dati guys, ang problema namin yung mga lamok, yung mga langaw talaga. Yan ang talaga problema namin dati. Sarap kuma. So, ayan. Dito kami, dito, ito yung room namin guys sa attic. So, so sa second, uh, sa first floor, yung room naman ni Sarah katabi ng room ni Oma. So, kalapit lang sila. Pero di pa yan marinig ng Oma kapag umiiyak. <laughs> So, ayun guys. So, sana nagkaroon kayo ng idea, no? Sana, sabi ko, kung ganyan ba naman ang kita sa Pilipinas sa mga carpenter, oh, ay, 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 talaga ang mga asawa ng mga karpintero, no? <laughs> So, so yun lang guys. Thank you so much for your watching and don't forget to subscribe and like our YouTube channel and share na rin guys para dumami naman ang ating uh, followers. So thank you and see you on my next vlog. Bye-bye!